I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ngayon nga ito ang ating couple na sila Donny at Belle ay hindi nga magkasama at for the L D R nga sila dahil ito nga ang ating Donny at pamilya nga nito ay pumunta sa Switzerland para doon nga ganapin ang kanilang holidays. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Ang pinost nga ng ating Belle Mariano sa kanya social media account na kung saan ay talagang proud na proud nga siya sa kanila ng ating Donny Pangilinan at talaga namang sinulit nga nila ang bawat sandali na magkasama. At sa last photo nga na pinost ng ating Belle, eto na nga ang larawan nila together ng ating Donny Pangilinan na meron nga itong caption na this year's A B S C B N Christmas Special, Happy Holidays. At makikita nga rito kung gaano sweet sa isa't isa.
Naka.
Kaya naman pinag-uusapan na nga ito at umaani na nga ng maraming komento dahil nga sa ganapan na ito sa Christmas special ay talaga namang ito ang ating Donny ay nalikan nga itong kanyang tink na kung saan ay napahiyaw nga at timimlay ang maraming bablis. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.